Magandang araw po sa inyo. Ngayon po ay bumalik ulit kami upang bisitahin yung bahay ni Lolo Alberto. Ngayon po ay patuloy pa rin kasing inoobserbahan si Lolo Alberto doon po sa ospital. At pumupunta po kami para dalawin siya, kaso hindi po kami pinapayagang papasukin dahil nasa isolation area po siya. Ang tamang magagawa lang po namin is mag-abot ng pagkain doon lang po sa window. At kahapon din po pumunta rin po si Nanay Maricon doon, no, para bisitahin din si tatay. At ayun nga rin po, gaya rin po namin, hindi rin po siya pinapasok dahil nga po bawal. Nasa isolation area po kasi si tatay at patuloy siyang nagpapagaling doon, no. Sana po sa mga darating na araw gumanda-ganda na po yung kanyang pakiramdam at para po makasama na po natin siya dito. At ito po, bibigyan po natin ng konting panayam si Nanay Maricon kung ano nga po ba yung kalagayan doon ni tatay, no. Kasi si Nanay Maricon po yung isa sa mga umaalalay at naghahatid po ng pagkain kay Lolo Berto. At ito po siya. At ito nga po si Nanay Maricon, no, isa sa mga kapitbahay ni Lolo Berto. At isa rin po siya sa mga tumutulong maghatid ng pagkain kay Lolo Berto araw-araw sa ospital. At hingian po natin siya ng konting panayam, no, para malaman po yung kalagayan ni tatay ngayon. Anay, pwede bang matanong, ano po yung kalagayan ngayon ni tatay sa ospital at ano po yung sabi ng nurse sa inyo?
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po, pumunta po ako nung araw ng Lunes sa hospital. Ngayon po, una ko po nakausap yung nurse. Ang sabi po sa akin ng nurse, hintayin ko lang daw po yung doktor kasi may ginagawa. Maya-maya po lumabas yung doktor. Ang sabi po sa akin, na tinanong niya ako kung ako nga ba daw ang ano ng Nito Revilla. Sabi ko, ako nga po, Dok. Ngayon, sabi niya sa akin, ate, nakitaan namin si Torrevillas nung gabi ng tubig sa baga. Ngayon, nagpayag na siya na ipapakuha yung tubig nung gabi. Pagka umaga na kukunan na namin siya, nagbagong isip niya na ayaw niyang ipakuha. Tapos di tinanong ko po ang doktor, Dok, ano ba talaga po ang dapat gawin? Ang sabi naman niya sa akin, kung hindi madala sa gamot, pag hindi nakuha yung tubig sa baga, yan ang kanyang ikamamatay. Yun po ang sabi niya sa akin.
Opo. Bali, ano po yung naging desisyon ni tatay nung araw na yon?
Nung araw po na yun, hindi po kami nagkita ni tatay. Nagpadala na lang po kami ng sulat sa kanya na yung nga nakalagay po na, tay, kung anong maganda sa katawan mo, kung magpa-opera ka, okay lang po. Pero kung ayaw mo naman po, wala naman po kayong baga kasi Katawan mo po yan eh. Ngayon po, ang sabi ko naman doon sa nurse, babalik lang po ako at malalaman ko po yung resulta kasi hindi po talaga makausap. Tapos po kahapon, mayroon po ako nakausap, then di po ako pinapasok. Ang sabi naman po sa akin na hindi daw po si tatay papayag na siya daw po magpa-opera. O, ngayon po, ang sabi ko nga po sa kanila, sabi ko, kung hindi magpa-opera si tatay, ano pang gagawin niya doon? Kasi wala naman, hindi naman siya magpapa-opera. Sabi ko, baka lalo nga lang siya manghina doon.
Oh.
Kaya nga po, mamayang hapon, mga 4:30, babalik din po ako doon at aalamin ko pa rin po ang ano ng doktor kung ano talaga po ang kalagayan ni tatay.
Oh. Nay, paano kung napagdesisyonan ni tatay ngayon na hindi na magpa-opera? Ano po kaya?
Yun po ang ano na, ang sagot ko na lang po, kung ayaw po talaga ni tatay magpa-opera, wala po tayong magagawa. Kasi po desisyon niya yun eh. Buhay niya po yun. Kaya po kung ayaw talaga niya magpa-opera, siya po rin ang magdesisyon na kung lalabas po siya o doon pa rin siya. Siya po ang may ano, kasi po siya po may katawan eh.
Opo, katawan niya po yun.
Kung gusto naman siya lumabas, di ilalabas po namin. Tapos pagtulong-tulungan po. Pati po mga blowers niya, sana po huwag kayong magnawa sa pagtutulong kay tatay kasi wala naman po magtulong na iba. Kaya po, nakikiusap ako na tulungan niyo po talaga si tatay.
Opo. At ayun. Ako sa opinion ko lang rin po, kung ayaw nga po talaga magpa-opera ni tatay, eh wala na po tayong magagawa. Dahil katawan niya nga po yun at kung ano man po yung nararamdaman niya sa ngayon, eh sana ho eh gumaling na po siya, no. At humihingi rin po ako ng panalangin sa inyong mga viewers. Kasama po kami ni Kuya RC at ni Ate Maricon. Sana po ipanalangin po natin yung mabilis na recovery po ni tatay. At ayun po, nagpapasalamat din po kami sa mga nagchat-chat sa amin personal na gusto pong magpaabot ng tulong. Ayan, naa-appreciate po namin, damang-dama po namin yung pagmamahal nyo kay tatay. At yun, inuulit ko po sa mga sponsors po natin, maraming maraming salamat dahil po sa inyo eh gumagaan po yung pagtulong natin sa mga nangangailangan, lalo na ho kay tatay, no. Sa mga magpapaabot pa po ng tulong para kay tatay, eh hindi pa man po dumarating, eh nagpapasalamat na po kami. At asahan nyo po, yung mga tulong nyo na yan, eh makakarating po yan kay tatay. At ayun nga po, nakikita nyo naman po sa aming mga video, sa aming mga vlog, eh ibinibigay po namin kung ano po yung ibinibigay sa amin ng sponsor. Ibinibigay din po namin ng buo yan para po kay tatay. At nagpapasalamat po ako sa inyong mga sponsors ko. Unang-una po kay Idol Epitacio Gilao Jr., Carla ng Iloilo, at kay Jean Jewelry ng Quezon City. At lalong-lalo na po syempre sa kapitbahay po ni Lolo Berto na si Nanay Maricon, na siya talagang umaalalay ngayon upang maghatid ng pagkain. At ayun, i-update din po kami sa kalagayan ni Lolo Berto, no. At ayun, Nay Maricon, maraming salamat po sa pag-alalay kay tatay. At sana po eh Panalangin po natin eh makauwi na po agad si tatay. At ayun nga po, kung maaalala nyo po, isa rin po si Ate Maricon sa mga na-vlog po natin, no, na kahit ganun po yung sitwasyon ng buhay niya ngayon, eh bukas po yung puso niya na tumulong at ibigay po yung serbisyo niya para kay tatay.
Ito ang pasilip sa bahay ni Lolo Alberto. Butas-butas ang sahig at dingding. Luma na ang mga kagamitan. Walang maayos na lutuan. Puro dumi na rin ng mga alaga niyang manok ang kanyang higaan, kumot at unan. Puno ng basura ang kanyang silong. Abangan niyo po ang unti-unting pagbabago na gagawin namin sa kanyang tirahan. At kailan kaya lalabas si Lolo Alberto? Ito ang inyong abangan sa Tonie Cal Facebook page at Tonie Cal YouTube channel. Maraming salamat po.